Guys, so pang-anim na araw na to. Magbubuhos tayo ngayon ng poste. Ayan. Pang-anim na araw. <laughs> Ayan na yung nagawa, oh. Buhos na si Padipilis ng ano, poste. Yan, oh. Yan. Pundasyon pa lang yan, nakikita nyo. Kung gaano kataas yung mga asintada, ganyan yung pantay ng flooring. Yan, flooring pa lang yan. Wala pa. Wala pang bahay yan. Pundasyon pa lang yung ginagawa. Isa lang yung ating mason ngayon, tapos isang labor. Si Konsyal Edgar at si Kapitan Pilis. Ayan yung mga trabahador. Ayan, puro bigatin to, puro politika ang ating trabahador. Pero yung engineer ayun, si Janeta. Ayan, buhusan namin yung poste kasi para matambakan na ng lupa sa loob. Yan, nakikita nyo yan, yan. Yung pantay ng hollow block, yan lang yung pantay ng flooring. Hanggang dyan yung flooring. Kasi inilibel natin dito sa kalsada kasi mataas tayo sa ano, ah, mababa tayo sa kalsada, so pinantay natin. Ayan. Ayan yung nagagawa ngayon. Pasa-pasa, mano-mano lang. Tulungan natin yung ating trabahador para mabilis ang trabaho. Ayan. So hanggang dito muna guys. Dito muna tayo sa day six muna ngayon. Update na lang ako susunod.